Guys, lagi mo may karun. Tapos, maging na may karon. guys? oh guys? O. Mo, anera, guys? oh anong guys? oh guys? O guys? Oo, guys? guys? Oo, guys? oh guys? Tengah kah guys? Ini ka, guys. Aku dah anggap semua ini guys. Tak perlu aku kasih. Sedih tu aku anggap kasih. Ada gunita sana guys. Nana Ondra, Nana Capilion, Bekauman, Nana Uno oh, mana macam no. tu? Di cerit. Jadi hmm. aku lagi emo. Juga ke Oh. Ay, anak, aku, aku like, ba. Nah, on, guys. Tapos, Ay, anak, guys. Manu manu ase. Ang. <laughs> Tapos, guys. Anak. Tapos guys, Anak. Tapos, tapos, Anak, guys, tapos, Anak. guys, ano guys, Anak. guys, kola guys, Upper guys, kola guys, kola guys, wow, Gold mo na ba ito guys? O oh, di na ba guys? Di na gold na batong. ito? Design na guys? O eh, design na gold. Design guys. Eh. O oh, tarawa guys. Naimo na siya guys. O nanaon na una, guys. Kumitsa sa mo. Himu unta mo. Basta doora kayo. <coughs> oh. Doha. Ani. <laughs> Eh, so doon na to ni. Kapares ako ay. Kapares sa ganina. Itong pangit kayo. Ah, lindot Itong no? lindot kayo ba? Itong black gold. Tanawa itong papel guys. Taman na reda sa red ha na may red yung papel. Ganit. Notebook dapat. Ano gamay? Oh, Ganit. manin ako ipra, no? Halindot kayo. Gani. na ra guys. Giling sa mo. Kumit sa mo. Diba? Imunta mo. Basta dili layo. Gani guys. Ang balay. Aduha um, ito sa kuwan among balay. Sa labuan. Nagsakay ang bigiprano. Gani. Sa layo kayo. Um. Nayo kayong balay. Magsakay, mug, iprano, e padulong, radere. Basak, raman Padulong ka dito sa... Malang. Malang. Ay, padulong ka dito sa makilala. Padulong ka sa... Malang po. Dile, padulong ka sa... Kwan. Paliko ka sa... Makilala. Tapos, diritsyo na sa tulay. Na may tulay din no. Atubangan, mauna ni. Maon na ni guys. Hmm. Tingalan na mi guys. Nang ato mo mi daga sa uda guys. O snimpul. Si kay guys. Puang guys. Ang na ati guys. Karoon guys. Tama ta din sa balay. Wa. Wa na to daan. Guys maghimok pa ta guys. Tulon magi guys. Ala di. Daghantag. Puang eh. Huh? Si bakon pagkuan mo na O eh. Then on. O eh. Guys, pagi mo tag. Lahat na po da nana, brand. Una guys. Grabe guys. Yung kwapa mo guys. aku na sulti ha sa akong bayi ka. guys. Alik guys. Hoy okay, guys, oh, ato oh, oh, uh, At na dali diri guys. Dito ka mo, dito ka mo Ako, ko ana ni. Ako ana ni dito ka mo on. 6. Oh. Karon guys, dako kayo. Um, ah, dak oh. grabe ya oy. Yeah guys, kada guys. Ko kayo. Mana unteng daku guys. Ini mana unteng daku? Hei guys, anakna guys. Oh. Ini unteng daku. Oh, daku ke hmm, mana guys? Aku seniki guys. Oh, una ni ang daku ada guys. Ke um, ring daku. Ke mana ninju guys? Komen samo. Di bakku di dili ka yung anak, pay mo at tulang dere mm. kay mo untam magdako kay gabmay basta unan una na una, dagko kayo jud. Oh. Mm. Honey, guys. Una na undre, guys. kay. Grabe ka guys. Isa lay na sukihan sa dagko guys. Tanawa guys, ato dilje. Hey guys. Tanawa guys, tanaw mm. si RG guys. Dali god. Mm. Dara aku misalkan main gue guys, yaudah kan Oh, Dara guys Sgeret, istirahat guys Sabak kayo guys Inom, may sabak Oh, teraw guys, sabak guys no Sgeret, oh, teraw guys no Oh, oh Muka dong, gatung tinggi guys Oh, oh Sabak kami dari -ah, guys yeah, oh, Ya ya Ini namanya mua Kasih gerak gitu ya Oh Ayo Udah kamu Udah Tolong dia aku dari ha. sama nah. Aha. Aha. Ah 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 ah. Yutik na inigulit. Ako ana ni. Tapos mo ana. Ay, mo ana. Tapos ako ana. Tapos ako ana. Tapos yes, ako ana. Okay. Iskaw. Isakay na tagi pa niyo, guys. Kalayo ka ito, guys. nah, so guys. Sibilin sa anak guys. Nah, no, seratnya, no, nah, uratnya, Pak, butang, guys, oh, nah, no, uratnya, guys, nama, okay, guys, tembung apa, bentar, guys, mau, aku, aja, guys, oh, semua uh, guys, nih, oh. misalnya, guys, kalian, nih, guys, nih, guys, dedek, yes, guys. guys, anak, oh, nih, anak, huh. nih, guys, mau, nih, guys, ah. Oh sana nenek malah guys ini juga guys pelun ayo guys aja guys ayo guys. guys